Double time sa paglilimas ng gamit ang small business owners sa Valenzuela matapos malubog sa baha ang kani-kanilang kabuhayan nang manalasa ang bagyong Carina at Habagat. Sanay naman na daw sa bagyo at pagbaha yung mga residente at mga business owner dito sa Barangay Marulas sa Valenzuela. Pero yung nangyari noong bagyong Carina, hindi daw nila inaasahan yung bilis ng pagtaas ng tubig. Kaya naman wala na isalba yung mga business owners, kabilang na yung kanilang mga paninda. Itong karinderya na to, hanggang ngayon nililinis nila yung mga kaldero, mga kawali na nalubog sa baha. Sinusubukan nilang linisin, habulin kung kaya nilang magbukas ng karinderya bukas para naman pumasok na ulit yung kita sa kanilang negosyo. Kwento ni Lumen, dati inaabot lang ng talampakan ang tubig sa kanyang karinderya. Pero noong Miyerkules,
Nagulat kami, biglaan yung tubig, mga luto na ulam. Doon namin nilagay sa taas kasi akala namin ba, hindi aakyat doon. Pagdating ng gabi, pupunta na, wala na, tubig naman na lahat. Lugi talaga.
May-ari naman ng maliit na grocery at bakery ang 75-year-old na si Nanay Lina. Tinangay raw lahat ng paninda niya.
Umiyak ako talaga. Kasi paano na yan? Sabi kong gano'n, kahit papaano eh, kumikita sana, wala eh. Eh, umiyak man ako, wala na rin ako magagawa, nandiyan na eh. Kaya sabi ko, mababawi ko rin yan, may awa ang Diyos.
Ang challenge sa kanila ngayon, bunuin ang 12,000 pesos hanggang 24,000 pesos na ibinabayad nila sa upa. Namahagi ng relief goods si Pangulong Bongbong Marcos dito at sa iba pang lugar sa CAMANAVA. Pero ang kailangan daw ng mga negosyante higit sa ayuda ay solusyon sa nakalulunod na problema ng pagbaha. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.